Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran, Miss Miami Laurel, na mga pinakamatagal kong membro na dalawang taon na, sa mga mag-iisang taon naman. Uh, shoutout kay uh, Marlinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files, uh, kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Kiferes, sa pag-renew kay Idol Lynn Kalidong Vlog. Maraming salamat sa mga bago natin na pamilya, kay Torin at Pure Friends, Almalin Ponsica, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, at Ibing Batingber, at sa mga bago natin na member at kapamilya na sina Sheila Bodino, Tadashi Barua, Josephine Castillo, at sa nagpa-shoutout din na si Glenn Janela. Maraming salamat sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Inalok siya ng mga ito na manatili na muna at magpalipas ng gabi sa kanilang mga kubo. Wika ng matanda. Mas nakakabuting bukas yun na ipagpatuloy ang paglalakbay, mga kaibigan. Bukod sa gabi na, hindi naligtas ang kabundukan na ito. Hindi ko minaliit ang kakayahan ninyo dahil batid kong malalakas ang mga ito. Ang ibig kong sabihin lamang na mas nakakabuting muli kayong maglalakbay kapag maliwanag na ang paligid. Ilang sandaling nagkausap pa ang mga ito, ngunit tumanggi naman itong si Nanay Candida sa alok ng mga monghe. Kahit na sinabi pa ng mga ito na ang kanilang pakay sa islang ito ay linisin ang lugar ng Garuda, hindi pa rin nakakatiyak itong si Nanay Candida sa mga ito. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, tuluyang umalis ang mga ito at nagpapatuloy na sa pagpunta doon sa mga kakahuyan na malapit doon sa sapa, at doon na nagpasyang mamahinga ang mga ito. Samantalang ang mga matatandang monghe naman, agad na nagpupulong ang mga ito. Ayon sa wika ng namumuno sa mga ito na mayroong pangalang Indo.
<laughs> Mukhang napaaga yata ang ating misyon. Hindi ako maaaring magkakamali. Ang batang iyon ay isa sa membro ng pamilyang mangangatay. Ang hindi ko lamang maintindihan kung bakit kasama ng mga iyon ang iba pang mga bata at ang matandang babaylan. Naramdaman ko ang kakaibang lakas ng matandang iyon, kaya kinakailangan natin na makahanap ng paraan para makuha ang batang iyon sa malinis na paraan. Ang grupong monghe kasi may misyon ang mga ito, ang tugisin ang pamilya ng mangangatay dahil sa napakalaking halaga na nakapatong sa bawat membro ng pamilyang ito. Kaya pakay nila na isa-isahin na patayin ang pamilya nitong si Maki. Ngayon, sinubukan ng mga ito na sundan ang grupo nila ni Nanay Kanida na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa may sapa at inihanda na ang kanilang mga kagamitan pangtulog. Ngunit pagdating nila ni Nanay Kanida, agad na inaabisuhan ng matandang babaylan ang kanyang mga kasama tungkol sa kanyang hinala doon sa mga monghe. Kahit kasi na naitago ng mga iyon ang kanilang tunay na pagkakilanlan, masama pa rin ang hinala ni Nanay Kanida sa mga ito. Lalo na kilala ang pamilya ng mga mangangatay sa isla ng Garuda. At ayon nga sa mga ito, gusto nilang linisin ang isla. Ibig sabihin lamang kasama na sa mga iyon ang pamilya nitong si Maki. O maaring iyon talaga ang kanilang tunay na pakay. Sabi naman nitong si BOTYOK sa kanyang lola. Tama kayo, Lola Kanida. May napapansin akong kakaibang kislap sa kanilang mga mata. Lalo na nang makita nila at matitigan itong si Kiram. Kailangan natin na laging alerto at nakataas ang ating depensa, lalo na ngayong gabi sa ating panatili sa lugar na ito. Malapit lamang ito sa kanilang kinaroroonan, kaya hindi malayong masundan agad tayo ng mga iyon. Napapangiti lamang itong si Nanay Kanida sa isip ng matanda. Talagang mapagkakatiwalaan na ang kanyang apo na si BOTYOK dahil sa tulis at talas nitong mag-isip. Kaya nga, pinagkakatiwalaan itong si BOTYOK sa misyon nila doon sa kampo kung saan itong si BOTYOK ang namumuno sa mga sundalo sa pakikipaglaban sa mga rebelde at mga rebelding tadtad. Ang sagot naman itong si Nanay Kanida. Ngayong gabi, mas nakakabuting magtutuka tayo sa pagbabantay. Tulad nga ng sabi mo, Dodong BOTYOK, kinakailangan natin ang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon.
Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagpapahinga sina Nanay Kanida. Ngunit sina Nonoy, Kiram at Gado ang nagbabantay sa buong paligid. Samantalang ang tatlo sa mga monghe naman, mabilis nang kumilos ang mga ito para sundan ang grupo nila ni Nanay Kanida. Samantalang ang isa sa mga ito, ang pinuno sa mga monghe na si Indo, mabilis itong umikot sa likod ng kanilang kubo. Bukod kasi sa apat na nakakausap at nakaharap nila ni Nanay Kanida, mayroon pang tatlong mga monghe ang kasama ng mga ito na sa mga oras na iyon habang nakakausap nila ni Nanay Kanida ang apat na mga monghe, mariin din na nagmamatsyag ang mga iyon sa kanilang bawat galaw. Agad na inaabisuhan ang mga iyon nitong si Indo na gawin na nila ang ritual na mga palipad hangin na mga bulong. Ang gagawin kasi ng mga ito, ipaalam na nila doon sa kanilang kinikilalang Panginoon ang tungkol sa kanilang natuklasan. Napakalihim kasi ang pagkakilanlan ng pamilya ng mga mangangatay na hindi nga nila alam na itong si Tata Inggo pala ang namumuno sa pamilyang ito. Ang inaakala kasi ng dalawang mga albularyo na mortal na kaaway nila ni Nanay Kanida noon na wala na sa isla ng Garuda ang pamilya ng mga ito. Ngunit nang makita ng mga monghe ang batang si Kiram, agad na gumagawa sina Indo ng mga usal at ritual para maipaalam nila sa kanilang Panginoon na nandirito pa rin sa isla ng Garuda ang kanilang pakay na mga mangangatay. Ang kanilang kinikilalang Panginoon ay walang iba kundi ang dalawang albularyo na sina Manong Tasyo at Manong Alfon. Napakatanda na ng dalawa. Mas matanda pa nga ang mga ito kay Nanay Kanida na sa mga panahon na ito tumuntong na sa walongpo mahigit ang edad. Ngunit sa kabila naman ng katandaan ng dalawang mga albularyo, hindi pa rin matatawaran ang lakas na tangan ng mga ito. Sa paglipas din ng mga taon, mas napalakas pa nga ng mga ito ang kanilang mga tangan at mga kakayahan. Ang mga monghe ay ang kanilang mga disipulo. Tinatawag nila ang mga ito ng mga monghe dahil ang pagkakilala ng mga tao sa grupong ito ay mga albularyong tumutulong doon sa mga taong nangangailangan. Ngunit ang kanilang tunay na layunin ay ang pumatay ng mga sikat na mga kriminal na mayroong malalaking halaga na nakapatong sa kanilang mga ulo. At ang hindi pa ngayon nalalaman ng mga monghe na ang kanilang kausap pala kanina ay walang iba kundi si Nanay Kanida.
May mga nabalitaan na mga albularyo tungkol sa isang malakas na barangan dati na nagiging babaylan. Ngunit nagdadalawang isip lamang ang mga ito na tumungtong doon sa isla ng Siquijor dahil sa pangamba na baka makakasalubong nila ang apat na mga dakilang albularyo na sina Tatay Dadoy, Tatay Abito, Papa Goryo at itong si Tatay Damaso. Iniiwasan kasi nila ang apat na mga iyon. Bukod kasi na alam nila na kakaiba ang lakas ng apat na iyon sa tingin ng dalawang albularyo, maaaring mapapahamak sila kapag nagkataon na makakaharap nila ang mga ito. Kaya iniiwasan muna ng mga ito ang magawi doon sa isla. Habang ginagawa naman nila ni Indo ang mga usal at mga ritual, papalapit na din ang tatlong mga monghe doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Kalida. Kargado ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na harang at bakod para siguradong hindi sila mararamdaman ng grupo nila ni Nanay Kalida. Ang kanilang balak, subukan na makuha ang batang si Kiram. Subukan nilang gumawa ng mga malalakas na mga usal na linlang para makuha nila ang bata na walang kahirap-hirap. Ngunit sa isip naman ng mga ito, kinakailangan nilang mag-iingat doon sa matanda. Kahit kasi na hindi nila nararamdaman ang lakas ng presensya nito, batid nilang kakaiba din ang lakas ng matandang babaylan na iyon sa dahilan na nakita pa rin kasi ng mga ito ang kanilang mga ilaw sa kabila ng mga malalakas na usal na nakapaloob nito. Maingat ang kanilang mga kilos nang maramdaman nilang papalapit na sila sa kinaroroonan ng kanilang pakay. Nakita nila ang isang nakasabit na lampara doon sa sanga ng puno ng kahoy at agad nilang nasilayan din ang ilan sa mga bata na nakahiga doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Hindi naman nabilang ng mga ito ang kabuuhan na bilang ng grupo nila ni Nanay Kanida kanina. Kaya hindi napansin ng tatlo na wala doon sina Nonoy, Gado at Kiram na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa harap ng mga kakahuyan. Nandoon kasi ang tatlo nagbabantay sa gilid ng mga batuhan. Wala ding kaalam-alam ang mga ito na may kasama ang matandang babaylan na mga bata na mayroong malalakas na mga tangan tulad nila ni Butchok at Nonoy na naramdaman nila ang presensya ng mga monghe sa kabila ng mga ginagawang bakod ng mga ito. Naamoy din ang mga ito ni Nonoy na naging dahilan para kumilos agad ang batang aswang. Wika nito sa kanyang mga kasama.
Bantayan niyo ang buong paligid. May mga umaligid sa atin at nakakatiyak akong hindi mga engkanto ang mga ito. Gigisingin ko lamang sina Nanay Kanida at Butchok. Matapos na masabi iyon nitong si Nonoy, mabilis na itong umibis papunta doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Kanida at Butchok. Mabilis na ginising niya sana ang mga ito ng palihim, ngunit nagising na pala ang mga ito at naramdaman na din ang kanilang mga nararamdaman at naamoy. Wika nitong si Nanay Kanida kay Nonoy. Magkunwari ka, Nonoy, na hindi mo naramdaman ang mga ito. Nais ko lamang na makasigurado kung sino ang mga nilalang na ito. Hinala ko kasi na baka ang mga monghe ang mga ito. Inaasahan ko na ang kanilang gagawin at tama nga ako sa aking hinala. Humanda na kayo ni Butchok, Nonoy. Lihim mo ding gisingin ang iba pa natin na mga kasamahan. Nandoon sina Pablo sa gilid ng malaking puno ng kahoy. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nandoon na ang tunay na katawan nitong si Nanay Kanida doon sa gilid ng mga kakahuyan. Ang kanyang katawan na naiwan na nakahiga doon sa unahan ng kinaroroonan nila ni Bono ay isang huwad na katawan lamang ni Nanay Kanida. Isang linlang ang nagawa ng babaylan. Samantalang sina Nonoy, Butchok, Kiram at Gado, mabilis na nagkunwaring tulog ang mga ito doon sa may batuhan. Sa nasilayan naman ng mga monghe, agad na nakakaramdam sila ng pangingilag at masamang pangitain. Sa tingin nila, mukhang nabatid na ng grupo ng matandang babaylan ang kanilang presensya na mas labing ipinagtataka ng mga ito. Dahil malakas at pulido na ang kanilang mga nagagawang mga puder at mga harang, ngunit mukhang naramdaman pa rin sila ng grupo ng matandang babaylan. Kaya bago pa sila mahuli at makikilala, agaran ng nagdesisyon na ang mga ito na umatras at bumalik doon sa kanilang kubo. Baka kasi makikilala pa sila at mas mahirapan pa silang makuha ang bata. Makalipas naman ang ilang mga sandali, biglang nawala na lamang sa pakiramdam nila ni Nanay Kanida ang mga presensya ng mga ito na nasa paligid. Kaya agad na napagtanto nitong si Nanay Kanida na maaaring nakaramdam ang mga iyon sa kakaibang kaganapan sa paligid. Bulong-bulong na lamang nitong si Nanay Kanida. Hmm, magaling. Mukhang naramdaman din ng mga ito ang aming ginagawang pain at bitag sa kanila.
Agad na nalusaw ang katawan nitong si Nanay Kanida na nakahiga doon sa unahan ng puno ng kahoy. Huwad lamang kasi iyon at pagkatapos lumabas doon sa kakahuyan ang tunay na si Nanay Kanida at inaabisuhan agad ang mga bata na muling magpapahinga na ang mga ito. Ngunit panatilihin pa rin ang kanilang malakas na mga depensa. Sa mga pagkakataon na iyon, sina BOTYOK na naman ang magbabantay at magpapahinga naman sina Nonoy Kiram at Gado. Sa kabilang banda naman, napamura ang isa sa mga monghe. Wika nito sa mga kasama. Animal! Mukhang hindi lamang ang matandang iyon at ang batang mangangatay ang may mga tangan na kakayahan. Sa tingin ko, kinakailangan din natin na mag-ingat doon sa iba pang mga bata. Nang makabalik na mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Indo, agad na ibinalita ng mga ito ang kanilang kutob doon sa grupo ng babaylan. Sagot naman nitong si Indo sa mga ito. Hayaan na natin muna ang mga iyon, Osting. Ang mahalaga, alam na natin na maaring nasa islang ito nagtatago pa rin ang pamilya ng mga mangangatay. Pasasaan ba? At masusundan pa rin natin ang mga iyon. Naipahatid ko na ang balita kay Tandang Tasyo at Tandang Alpon. Ano mang sandali, darating na din ang mga iyon. Sigurado akong walang kawala na ang pamilya ng mga mamamaslang. Pagkatapos, nagpasya na mga ito na magpapahinga na rin. Hinayaan na lamang muna ng mga ito na makalayo ang grupo nila ni Nanay Kanida. Mas maganda kasi kapag hindi mabuking ang kanilang tunay na pakay sa islang ito. Samantalang ang grupo naman nila ni Nanay Kanida, maaga pa lamang agad nang umusad muli ang mga ito. Medyo may kadiliman pa ang buong paligid, ngunit binabagtas na ng mga ito ang kakahuyan. Habang lumilipas ang mga minuto, mas lalong nasasabik itong si Nanay Kanida na makita ang kanyang kapatid. Isang bundok na lamang ang kailangan nilang lagpasan at marating na nila ang maliit na bayan nila ni Kiram. Ngunit ayon nitong si Kiram, ang kanilang bayan nababalot din ng kababalaghan dahil ilang taon nang sinubukan silang sakupin ng mga malalakas na uri ng mga aswang. Iyon nga ang dahilan kung bakit nanatili pa itong si Tata Inggo at ipinagpaliban muna ang gagawin na pakikipagkita kay Nanay Kanida doon sa isla ng Siquijor. Gusto kasi ng matandang ermitanyo na tapusin muna ang mga aswang na iyon at gagawing payapa ang kanilang lugar.
Kaya sa kanilang pagpasok doon sa lugar nila ni Kiram, iba yung pag-iingat ang kanilang gagawin. Hapon na nang dumating ang mga ito sa kagubatan ng Kiwayan. Kasalukuyan na binabagtas pa ng mga ito ang kakahuyan at mula sa kanilang kinaroroonan, nararamdaman na nila ni Nanay Candida ang nababalot na kadiliman sa buong lugar. Ramdam nila ang kasamaan sa buong paligid ng lugar. Kakaiba din ang dapyo ng hangin sa kanilang mga balat. Wika ni Nanay Candida kay Kiram. Kiram, mukhang matagal na ang panahon na nababalot ng kasamaan ang bayan na ito. Mukhang hindi lamang mga aswang ang mga naninirahan dito sa lugar. Tama po kayo, Nanay Candida. Dahil bukod sa mga aswang, maraming mga barangan din ang nandirito. Kaya natatakot itong si Tata Inggo na iwan ang lugar na ito hanggang nandirito pa ang mga demonyo. Bukod din sa amin, may ibang grupo din ang gumagaya sa aming mga ginagawa. Ngunit walang patawad ang mga ito basta may kukontrata sa kanila, pinapatay kahit na walang kasalanan. Iyan ang kaibahan ng aming grupo sa kanila. Sagot naman muli ng matandang babaylan. Mukhang hindi nga madali ang ating gagawin sa pagpasok sa bayan ninyo, Kiram. Sana nandirito na ang ama mo at sana mahanap natin agad ang kinaroroonan ni Inggo.